Approve na approve na hapon po sa inyong lahat, mga kaibigan. Ako si Elaine Fuentes at ngayong hapon muli naanyayahan ko po kayong samahan niyo kami at tulungan kaming tulungan kayo. Sama-sama nating tuklasin ang mga pamamaraan tungo sa mga palatuntunan, proyekto, programa ng gobyerno at mga pribadong ahensya na sadyang ginawa po naman para sa ating kapakinabangan. Ibahagi rin ang inyong reaksyon at suhestyon sa ating email at fan page na naka-flash ngayon sa inyong mga screen. Makilahok na kaibigan dahil ito'y programang para sa inyo. Dito walang alinlangan dahil dito ituturo namin ang mga pamamaraan. Ito ang APRUB, gawin natin to. Tayo ng tungkol kay Mali, ang kaisa-isang elepante dito sa Pilipinas. Meron ding isang pangalan o isang acronym na lumutang dahil dito sa insidenteng ito. Sila ang ating kakwentuhan ngayong hapon, ang PETA. Kaya huwag kayong aalis, magbabalik ang APRUB.